Hello guys, meron na naman tayo dito bagong dating na ano naman to, chiller. Ang brand niya ay Exatec. Ayan o. Ang problema nito guys, tuloy-tuloy lang ang andar ng compressor niya. Pero hindi siya lumalamig. Chiller lang to. Ito guys, kapag ka ganitong mga problema, maaaring itong kanyang condenser ay butas na. Kasi kung mapapansin nyo guys, ang inilagay nila dito ay yung tubo na bakal at medyo may kanipisan itong mga ganito. Itong mga ganitong klase ng tubo, medyo manipis siya. So pagka ipinasok yan dito sa gilid ng katawan ng unit, so kapag minsan dito sa mga ganitong pinagdugsungan na yan, oh, nagkakaroon siya ng kalawang. Dito nga sa labas may kalawang na eh. Yung pa kayang nando sa mga gilid ay lumalamig ito. So malamang kung hindi ang condenser, kung hindi condenser ang problema, ay itong evaporator niya sa loob. Ayan, ito siya guys. Oh. Ito yung mga bubog ang pintuan. Ayan, may blower siya kasi chiller lang to. Ayan guys, ang kalimitang nangyayari dito, although kung mapapansin natin doon sa labas ay tanso yung nakalagay, pero kalimitan dito sa mga ganitong brand ng mga mumurahin na refrigerator, freezers. Ang kalimitan dito ay ano, ang inilalagay nila pag minsan ay bakal, bakal na tubo. So kapag bakal ang inilagay natin dyan, kapag bakal ang inilagay na tubo dito, malamang ilang taon lang ay kakalawangin na yun. At magkakaroon na siya ng butas, kaya lumalabas yung freon. O siguro may tanong nyo kung nasaan ang tubo dito. Ang tubo nito guys ay nandito sa likod nitong aluminum plate na to.
Ayan, dito. So meron na naman tayong gagawa ng paraan para hindi na siya magpasira-sira guys. Ito ay ang ginagawa ko dito sa ganito. Pinapalitan na ng tubo. Pero ang tubo ay hindi tayo magbabaklas nitong dingding. So dito lang natin iyan ikakapit sa part na to ng sa dingding. Nakalabas na siya. So pagka ganon, ang inilalagay natin tubo dito ay aluminum at yun ang medyo may kamurahan ng konti kaysa sa tanso. <clears throat> Kasi pag tanso, ang mahal. So yan, meron na naman tayong panibagong project. At hopefully ay magawa natin uli ito ng maayos. Katulad nitong isang ito. Yan, okay na siya ngayon at ready for delivery na yan. Ito, ang ganda pa nito eh. Pero sira na kaagad. Ayan. <clears throat> Okay guys, hanggang dito lang muna itong una kong video na to at ito ay may continuation pa uli pagka natapos na at naglalamig na siya, gagawan ko uli ng video para maipakita ko sa inyo. Okay? Yan lang muna at bye bye! Hello guys, ito na yung continuation ng video ko sa tungkol dito sa Exatec, sa Fuji Denso na chiller. So hindi nga ako nagkamali guys. So, ang inilagay nga nila na evaporator nito ay bakal talaga. Ayan oh. At kinakalawang na siya sa ngayon. Ito, sa haba nito, tinakbo nitong bakal na to na doon sa loob, sigurado puro kalawang na yan doon sa part na lumalamig. At sigurado ang isang bagay ay butas na siya. Butas na to sigurado. Ito kasi pamula dito sa makina, itong isang tubo na to, dito yan pumunta. Yung kung susunsunin natin yan, dito siya pumunta, umikot dito. Ayan, umikot siya dyan. And then, pinutol nila dito sa part na to. Yan yung pinagdugsungan niya, oh.
Ayan, at ang idinugsong nila ang ginawa nilang pinakang evaporator ay tubo na bakal. Eh, alam mo naman natin ang bakal ay talagang napaka rupok niyan pagdating sa laging nababasa ng tubig. So kaya ako ito binaklas, itong likod, para makita ko sana yung dugsungan kung saan ako magdudugsong ng ilalagay itong tubo dito sa kanya. So pagdating dito sa isang parte na to na dugsungan, wala akong pag-asa dito. Kasi ang ilalagay ko dito ay aluminum na tubo, pero ang pagdudugsungan ay bakal, matik yun, hindi pwede. Kaya kailangan aluminum. So alam ko na ang katapusan nitong isang tubo na maliit na to. Yan, yung capillary tube na yan, yan oh. Alam ko na na ang pupuntahan nitong kabilang dulo ay bakal na din yan syempre. At hindi pwede na anuhin natin sa aluminum yan, idugsong. So yan, kaya ako lang binaklas para makatipid-tipid sana ako sa ano, yung kailangan kasi tanso at aluminum ang magkadugsong. Eh hindi naman natin pwedeng hinangin yan na bakal to aluminum. So wala tayong magagawa kundi humanap ng spare parts nito na yung magkadugsong na aluminum at saka tanso. So ito yung continuation ng video ko. Ang gagawin ko ngayon ay pupunta muna ako sa bayan at mamimili ako ng mga gagamitin dito. So yan. Isang katunayan na kaya hindi tumatatag ang mga ganitong mga mumurahin na ref. Kasi nga bakal nga yung kanilang inilalagay na tubo. So hindi yan tatagal talaga. Mabubulok yan at mabubutas. Pag nabutas, wala na si Freon. Ang kanyang condenser okay naman, wala pang kalawang itong condenser na to. Kasi umiinit yan eh, kaya hindi kinakalawang. So, ito lang ang kinakalawang, itong mga lumalamig na to. Kasi nababasa yan eh. So guys, ito na lang muna. At ang susunod na video uli ay para sa naikabit ko na yung kanyang aluminum tube. Okay.
Till next video. Hello, continue tayo ng ating video guys tungkol dito sa ating ginagawang chiller. Ang sitwasyon ngayon ay ito na. Nag-opera tayo dito ng likuran at hinanap natin yung mga dugsungan nito. So ayan, ang ginawa natin ay naglagay na lang tayo ng union para sa pangdugsong dito sa tubo. Kung alam ko lang sana na bakal pala ang nakalagay dito at hindi aluminum, sana hindi ko na binuksan itong likod nito. Pero okay lang, okay lang naman at pwede na rin to kasi konti lang naman yung bali nabakbak. So ang sitwasyon ngayon guys ay ito na. Ayan oh, kapag ano na tayo ng yelo dito, maayos na umaandar and titingnan natin yung loob. Eto guys, ayan oh, ang ganda na ng lamig niya. Hindi na ako naglagay dito ng evaporator dito sa mga part ng kabilang ito. At ito na lang, dito na lang ako, hinabaan ko na lang dito ang tubo sa likod, parting likod. Ayan. Naglagay din tayo ng accumulator dito sa baba. Hindi kasi pwedeng ilagay itong accumulator na ito sa likod kasi medyo mataba siya at mahihirapan akong ilagay yun dun sa likod. So yan, nagbutas ako dyan para daanan ng tubo. Ang sitwasyon ngayon guys ay okay naman, maganda naman siyang lumamig. Yan, malamig na. Ito siguro mga 30 minutes ko nang pinapagana. So hopefully ito ay maging ano uli, hindi siya magkaroon ng mga malfunctioning. Under observation siya ngayong time na to. Pero palagay ko wala na itong magiging problema kasi maganda naman eh. Patuloy naman ang lahat naman ay umiikot naman ang blower. Ayan. Tingnan natin kung hindi na damage yung ilaw. Ayun, meron naman siyang ilaw. So, okay, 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 okay ang lahat. Ayan. So, torture test tayo ulit. Bale, hanggang mamayang hating gabi ko itong papaandarin at titingnan ko kung sapat yung kanyang lamig. Kung magiging sapat yung kanyang lamig kapag ka may load na siyang mga soft drink.
So, yan ang sitwasyon guys. Okay na. Hopefully, maging okay na to. Ang gagawin na lang ay ano, tatakluban na lang natin to. So, bali ang gagawin dito, ilalapat lang uli itong takip, itong yero na to. Madali lang yan, hindi ko naman totally na tinanggal. Madali, madali lang ang sitwasyon. So, tsaka ito, yan, medyo ibabaon ko yan doon sa loob, sa ano, para maging tama yung alignment. Ang sitwasyon, makina, okay naman. Yan. Ito eh, ano eh, may nauna nang gumawa sa akin. Yan, oh. Kaya hindi na ako masyadong mahirapan sa paghihinang-hinang dito sa ano, kasi okay naman yung kanyang charging line, okay naman. And okay din naman itong kanyang condenser. Yan. Magaganda pa naman, walang kalawang. So, malamang ang naging sira lang talaga nito, ayan, yung tubo na kinalawang na yan. So, yun ang sitwasyon guys. Hopefully, okay na tong ref na to. Okay na tong chiller na to. Pang matagalan na uli. Mapapalaban na uli ito. Yan lang guys. At maraming maraming salamat sa panonood. Have a good day. Bye-bye.